Adobong pata ng baboy. Hello everyone! Samahan niyo po ako, magluluto tayo ng adobong pata ng baboy. So nagpainit na po ako ng kawali at nilagyan ko na po ng mantika. And then magigisa po tayo ng sibuyas at bawang. Ngayon, ilagay na po natin yung pata ng baboy. Gisa po natin. Ilagay po natin yung peppercorn, pamintang buo, pamintang durog, at ang laurel. Ilagay na rin po natin ang toyo. Haluin po natin ng maigi. Ngayon, maglagay po tayo ng tubig para po sa pagpapalambot ng karne. Ngayon naman po, tatakpan po natin ito at hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot yung karne. So ngayon, tingnan po natin kung malambot na ang karne. Para po malagyan natin ng suka. Ayan, nilagyan ko na po ng suka. And then, hayaan po muna natin, huwag po muna natin haluin. And maya-maya po ilalagay natin yung brown sugar. Pambalanse po ng timpla. Ngayon, ilagay na po natin yung brown sugar. Haluin po natin ng maigi para po matunaw yung brown sugar.
Takpan lang muna natin. At hayaan natin kumulo pa ng at least 1 to 2 minutes. Pero ready na po ito to serve. Sana po nagustuhan nyo ang video na to at huwag po kalimutang mag-like, share, comment, and follow. Marami pong salamat sa inyong suporta. At maraming salamat po sa lahat ng nanunood ng aking video. So ito na po yung aking adobong pata ng baboy.